Hi, good morning sa inyong lahat at welcome sa panibagong vlog. Nandito sa loob ng bahay yung aming mga sinampay, oh. Kanina pangit ang panahon, cloudy, super, super, super cloudy. Pero ngayon, lumalabas na ang araw. Ayan na. Diba? Yun, may araw na. <laughs> So, nung isang araw, si Mrs. hindi pinapasok ng amo niya kasi nga may sakit at nagpunta yata ng hospital saglit, nagpa-check up. So, ngayon, Saturday, <laughs> pinapasok siya. <laughs> Andiyan mo na? Ha? Ay, kakain lang ako saglit. Nakita akong isang pizza dito, isang piraso. Yun na lang siguro ang maghahanin ko. Whew! Medyo malamig na dito pag umaga. Iyan, oh. Init ko lang to. Tapos, punta kami sa labas ni Posti. Wala. Si Mrs. kasi may trabaho. Mamaya pang uwi niyan. Mga 10 siguro. O 10:30. Umagahan muna ako at good morning sa inyo lahat. Ciao! Tapos na ako mag-umagahan. So, kain muna ako ng isang ganito para pang-charge ng power. Maganda daw to sa umaga pagkakain ka. Kasi malakas tong makapag paano ng boost ng katawan. Hindi ko naman tawag dito sa Tagalog eh, pero dito sa Italy, ang tawag dito ay noci. Ayan oh. Para siyang ano eh, para siyang kasoy. Dito kami sa park ng aso. Ay ko. Ay. Jenny! <laughs> Friendly! Brava! Eccola! Posti! <laughs> Ayaw niya na sumunod ngayon. Huh? So, ayun na, alis na kami. Mukhang hindi niya trip ngayon mag-park. Trip niya siguro ngayon maglakad-lakad na lang sa labas. So, let's go, Posti! Nakausap ko yung dalawa. Nag-uukay pa daw sila, hindi pa daw sila tapos. Nagpabili ako ng patis, wala na kasing patis sa bahay. At mamaya palang hapunan, eh, invited kami sa 50 years old ng aming kaibigan dito. Yung tatay nung ka-team ni Basti sa Pinoy basketball ng mga bata. Tara! Uwi ko na si Posti at punta naman ako ng supermarket. Titingin ako ng isda. Mukhang masarap ang isda ngayon eh, prito, di ba? Kahit manggamoy <clears throat> mantika at pritong isda, importante masarap yung pagkain, <laughs> di ba? Kailangan sulitin yung panahon ngayon at bukas daw ay uulan yata.
60% yata o 70. So, kailangan mag-enjoy, di ba? Nakapag-grocery na ako. Ayan, tumunod si Mrs. Ilang oras ka nagtrabaho?
Isa.
<laughs> Isang oras lang. <laughs> Magkano sweldo mo?
20.
Ba, 20. Magkano na ba ngayon ang presyo mo? Isang oras 20 era?
Oo.
Aba, <laughs> laki na. Ay, nako. Bumili ako ng isda. Panggata. At siyempre, <laughs> hindi mawala yung gata. Meron naman kami nun sa bahay. At, ayan, bumili rin ako ng talong.
Sana ng lomi.
Gusto mo may talong?
Oo.
Tsaka, anong tawag doon? Yung parang, no, yung parang dahon.
Okra. Labanos. Dito lang.
Bietola.
Pechay.
Parang pechay.
Saan tayo pupunta?
Sa Lidl. Oh. Nandyan na rin naman yung dalawang bata na. Namili ng ukay. Magbe-bake daw si Mrs. ng ano. Banana. Banana cake ba ang tawag doon? O banana bread? <laughs> Pares lang ba yan? Hindi ako nakabili kasi hindi ko naman alam na pupunta si Mrs. sa supermarket. Sana ako na lang bumili ng farina, harina, itlog, tsaka yung pampaalsa, yeast. Ganda ng panahon! Pero bukas uulan! Dadalhin ko muna si Mrs. sa ano, tindahan ng halaman.
Laki ng aso ah.
Para naman gana-ganahan tong asawa ko na to.
Oo, Chela Christmas Village.
May Christmas Village.
Ayan oh. May sugatan tayo ko.
Merry Christmas! Meron pa ditong Belen, ah.
Apertura Village, Laboratorio per bambini, decorazione
Wow, ang ganda, no? Merry Christmas na. Magkano dito?
Kaya nga pala bibili ito.
Para saan yan?
Ito. Maganda.
Para saan yan?
Pangpaan ng albero, no?
Hindi, maganda rin, ah.
Yung ganito, oh, kusada.
Wow, chi.
Yan, oh.
Ayan eh.
<coughs> 1,000?
Ang ganda, oh, mga pabasagin. 450 isa. Ang ganda rin naman tingnan pag kolorate, no? Pag makulay yung magandang tingnan. Ha? Kaso lang, ang daming trabaho niyan eh. <clears throat> Wow.
Yan, ang ganda.
Ang ganda ng ano, oh. Windmill.
Magkano yon?
55.
Ganda, no? Magkano yon?
300.
330. Black team. Oh?
Oh, ang ganda ng ano, oh.
Ganda na relo. Na?
Oo.
No. Di, ang dami na natin relo.
Ang ganda ng relo, oh.
Ganda, no?
Wow. Ayan, oh.
<clears throat> Ere, oh, ere, ere, ere. Magandang kulay na ito. 9 euro yung maliit. Ito malaki.
Pero mas maganda itong gantong kalaki, no? Mas maganda.
25. Ere, 25.
Ah.
Doon sa ingreso, pagpasok, nakaupong ganyan.
Magkano yan? 9 euros?
Laki na 9 euros.
24.
25. Ay, isip yan. Nabili niya sa inyo.
Ang ganda, no? May mushroom pa, oh.
Ganda na ito, oh.
Ito naman, Joker. Joker yung mga design niya.
Red. Ang team. Ito, green. Parang gusto ko itong team na to.
Pero dapat puti yung ano mo. May puti.
Kahit hindi puti.
Ang ganda, oh, baligtad yung kanyang ano, Christmas tree.
Amo, oh. Yung sama-sama ng ganyan.
Oo nga eh.
Iguglugan.
Magkano ang ganun?
Naka-glue gun ba?
Nakatali siya eh.
Hindi, nakatali lang.
Naisip ko nga rin eh. Na, para hindi na magkakalas-kalas.
Oo, how much? Wala. 39.
Bah!
Wala na.
Nakahiya.
Magkano dito? Siguro tatanggalin nila.
Ayan, tapos na kami mag-grocery at bumili kasi kami ng isang vase na maganda na babasagin. At transparent. Balak kong lagyan ng mga candy kaya maraming candy yung binili ko. <laughs> Pan-display sa bahay, di ba? Ay, tapos si Mrs. bumili ng halaman. And ayun, bumili rin siya ng harina. Mga pang banana cake niya o bread, ang tawag doon. So uwi na kami ngayon sa bahay. Luto naman, di ba? Yung dalawang bata nandun na. Yung panganay namin, pumasok na yun sa ano, trabaho niya. So let's go! All good na, all good. All good in the hood. Ay, andito na kami sa bahay. Alas 12 na.
Sa atin eh, para lang.
Busog na busog yung mata namin eh, sa mga nakita namin ngayon. Ang ganda nung ano, Christmas Village na pinuntahan namin. Ay. Dala natin yung carpet.
Saan pa ba may Christmas Village? Wag na ngayon!
Kukuhanin namin yung carpet.
Bukas na.
Ha? Bukas na?
Oo, ang dami natin bitbit eh.
Ah, huwag na. Bukas na pala daw. Dami namin kasing dala-dala eh.
Para sabay-sabay na.
Ayan. Let's go.
Sa inyo ng luche, Madonna.
Ang dami namin na pumili oh. <laughs> Puro candy. Puro chocolate. Kasi mismo yung halaman. Tsaka yung ano, base. Nagmura kasi yung base. 4 euros lang at 90 cents na. Halos 5 pala. Ay.
Dating 15.
Dito na kami sa bahay. Ay. Luto naman. At alas 12 na. Bagsak si Bunso. <laughs> Galing kasing market siyang kanina mga yan eh. Namili. At ayun, ready na ako ng aming lulutuin. Meron ako dito ng dalawang isda na binili. Ayan. Siyempre, bumili ako ng panglagay sa ginatang ano yun eh, parang tilapia yun. Pero hindi tilapia yung tawag dito. Ang tawag dito, rata ang tawag. So, ayan, bumili ako ng talong. At siyempre, itong pechay. Di ba? Yan, lagay natin yan sa ibabaw ng isda, yung sabaw, di ba? Ito yung binili namin base, oh. Yum.
Nalagyan namin ng mga candy. Para pag may mga bisita mga bata, eh, makakain sila ng mga candy, di ba? Mga chocolate. Yun, nahugasan na ni Mrs. ah. Nasaan yung mga candy natin pinamili? <laughs> Ang daming candy eh. Ayan ah. Boom!
Hindi ito nakakasosyal yan.
Boom! Ha?
Hindi nakakasosyal.
Boom! Di ba? <laughs> Tuloy natin.
Ayan, candy.
Ganda ng kulay na.
Puno na agad.
<laughs> Puno na kaagad. <laughs>
Dapat yung chocolate muna.
Bawasan natin yan. Bawasan mo yan. Yung mga prutas.
Ito. Isa. Lahat mo na eh. Ah, pa. Para ang tricks or treat eh. Konti pa. Ah, yan.
Ayan, okay na yan.
Ah.
Ito naman mga chocolates. Talat din na ta. Ito okay na dahil ano eh, halo-halo naman eh.
Oo. Ta.
Yan.
Ito o ito? Parehas?
Oh, parehas na yan. Yan, di ba? Yan, oh. Puno ng candy yan. Dalhin mo doon. Bibidyohan kita. Ang dami, oh. Puno ng candy. Ilang plastic yan? 1, 2, 3, 4. Apat na plastic. Dito namin ilalagay sa bar siguro.
Trick or treat. Saan malalagay?
Diyan na lang.
Sa bar?
Ayan, oh. Ganda, di ba? Pag kukuha ka ng chocolate, oh. Kung may mga bata, ayos na ayos. Si Mrs. bumili nung isang araw na to, yung tumataas na Santa Claus. Ayaw na agad gumana. <laughs> Lobot lang siguro, oh, nasira na kagad.
Napagod.
Luto muna ako. Ayun, nagluluto na ako ng ginatang orata o parang tilapia. Habang si Mrs. nagbe-bake na ng kanyang <laughs> banana bread. Busy-busy kami ngayon, ha. Tatadtarin ko na itong binili kong talong. Tingnan nyo yung talong dito, mataba. Tsaka yung mga pechay.
Ano oras?
Tadtad tayo ng talong.
Lahat na natin para mas masarap na, mas masarap. Mas madaming gulay, mas masarap. Ayun, luto na oh. Ginatang orata. <laughs> Habang nanonood ng TV. Ayun oh. Wala pa rin nakukulong. Lumubog na naman ang Pilipinas. Di ba? Ay, nako. Aray ko. Wow. Sarap. Thank you, Lord. Kain na na kami. At mamaya, siyempre, pahinga.
Isang buo. Dito.
Kalahati lang. Yan oh. Sarap niyan. Boom. Wow. Ready na rin yata yung naluluto ni Mrs. na ano.
Si.
Ano, okay na?
Si.
Iwan mo dyan sa loob?
Hindi.
Ay, may labas. Boom.
Ito na nga ba? Si.
Let's go, kain na na. Si Basti natutulog pa eh, yung bunso namin. Napagod siguro ka punta sa ano, market. Ayun, kain na na, kain na po. Wow. Sarap.
Dati, dati. May ilaw? Kumain ka ilaw?
Ikaw, ano siya?
Tikim.
<laughs> Tagal sumubo ni Mrs. Okay. Good na naman tayo, di ba? So, yun, kain na na. Perfect bite.
Sarap may maanghang. Na. Parang hinahanap eh maanghang. Anghang.
Hindi masyado maanghang sila eh.
Pero hindi.
Ayan.
Matang maanghang.
Hi, ayun, ready na kami. Punta kami sa birthday. At bababa ko na itong aming blinds. <laughs> Ready na si Mrs., ready na si Bunso. Yung anak naming panganay may lakad ng kanya. May ano daw, parang concert yata. Sa medyo malayo ng konti dito. Isang oras at kalahati yung biyahe. So kasama yung mga kaibigan niya. At manonood daw sila ng concert. Siguro ano nang uwi nun, late na. <laughs> Yan, papabango muna tayo. <laughs> Lalabas muna pala namin to si Posty. Ay! Ito si Mrs. Nag-ano na. May make-up. So, papabango muna tayo, di ba? Parang ito yung gusto ko. Ayan o. Isa sa favorite ko. John Varvatos Artisan Pure. Oh, hindi kita. Hindi kita masyado. Ayan. Isa sa favorite kong pabango. Bango. Parang, anong amoy yan? Bench. <laughs> Bench cologne daw, sabi ni Mrs. Ito, isa sa favorite ko. CK. Yung konti na yung laman niya. Tapos nandun pa yung iba. Ay, ito pa yung iba, oh. Papakita ko sa inyo. Ayun namang iba, regalo. Regalo sa akin. Yan, oh. Ayan ang ating mga collection. Ito ang, ano to? Festival Vibes Hollister. Siyempre. Ito ay Police. Ayan. Meron din tayo ditong fake na Dior. Fake yun. <laughs> Ano pa meron tayo dito? Versace blue jeans. Aha. Ito, ubos na rin. Ang Acqua di Parma. Siyempre meron dito tayong CK2. Ang CK1 na gold. At ito ang favorite ko, ang Zara Oud Vibrant Leather. Ito ang bango. Grabe yan. Yan o, meron ako isang maliit at meron din akong malaki, di ba? Ayan. Yun lang. <laughs> Ready na kami. Lalabas lang namin pala si Posty. Tapos, punta na kami dun sa, ano, pupuntahan naming birthday yan. Let's go. Ay. Parang trip ko mag-bonnet.
Mag-aano muna pala ako. Sweater. Sweater, sweater. Oh, ba't ito nalaglag? Malamig pala pag hindi naka-sweater, di ba? Kaya kailangan nating mag sweater. Yung pabango ko, Basti, gamitin mo. Malamig sa labas.
Kung hindi mo gagamitin sa akin, ayos na.
Whew. Ayan, ready na. Laki na yata ang tiyan ko ngayon. <laughs> Ayan. Yun, nakabili na ako ng regalo. Tapos nalabas na namin si Posty. Ay, mainit pala ngayon. <laughs> Makapagtanggal ng bonnet. Ito si Mrs. tsaka si Posty. Mainit. Yan na, bukas na yung aming ano, Christmas light. Yan, ganda oh. Magaling si Mayor ngayon ha.
Si Mayora.
Mayora pala.
Basti, dai, metti scarpe.
A few moments later.
Ay, andito na kami sa bahay. Grabe, ang saya ng birthday na yon. <laughs> Ang daming tao. Ay, tapos sa sarap ng pagkain. Gusto ko pa sana magluto ng ano eh, dinuguan eh. Eh, nakatikim na ako doon. Siguro sa susunod na lang ako magluluto ng dinuguan. Tapos namili kami ng ano, mga umagahan na. Pansit canton. Ayan. Anong tawag dito?
Panchan Wa Foods.
Basahin mo nga sa likod kung anong lahok.
Tapos meron tayo dito mga maanghang na noodles.
Beef longganisa.
Yan. Nandito na kami sa bahay. Maaga kami umuwi. 10 a.m. Ah, 10 a.m. 10 p.m. Umuwi na kami. So, para mapapahinga rin, di ba?
Gluten low soya, soya sauce.
Nakabili rin pala akong Pringles with, ano, seaweeds flavor. So, ayan. Okay na. Dito na kami sa bahay. So, sobrang saya yung nangyari. And kita-kits lang tayo sa susunod na vlog. Ingat palagi kayo. Salamat sa panonood, syempre. At God bless sa inyo. Ciao. Ciao ka naman.
Bye.
Na yung gano'n, camera. Boom!
Amo, ilagay mo na doon.
Magbo-boom ka.
Boom. <laughs>